Kahit na maulan po itong umaga na ito ay naghanap po ako ng mga halamang gamot dito sa palengke, dito sa lugar ng ating mga kapatid na mga katutubo. <clears throat> Kasi po, kailangan ko po yung pang-cleansing sa katawan na halamang gamot. Sila lamang po ang mga nagtitinda ng ganun. Yung kung tawagin ay pako. Ngunit sa masamang panahon, dahil tag-ulan po ngayon, ay kukunti po sila na nagtitinda ngayon dito. At itong kanilang mga paninda po ay konti lamang. Ito lamang ang labong, ampalaya, sari-sari po ang kanilang paninda. Wala po akong makita na yung mga dati nilang tinitinda, yung pang-cleansing sa katawan. May mga nakikita ko paninda nila dito na mga halamang gamot. Tulad ng puso ng saging. Yan po ang puso ng saging. Yan po yung pinapalabas ko na gamot po sa nagsusuka at nagdudura ng dugo. Puso ng saging. Meron din po silang suso. Yan po. Yung suso na yan ay pinanggagamot po namin yan sa mga nabaling buto. Yung suso na yan. Kaya patuloy pa rin po ako tumitingin sa mga katabi nilang mga nagtitinda. <clears throat> Kung meron po silang halamang gamot na pako, kahit mga dalawang piraso lamang po, dalawang tali, ay pwede na po kasi yun po ang kailangan ko sa <clears throat> ngayon. Yun po ang kailangan kong gamitin sa ating kababayan na may problema sa loob ng kanyang katawan kasi po medyo ilang araw na po na hindi po siya nakakadumi. At binalikan ko itong bignay na ito. <clears throat> Tinitignan ko po kung pwede po itong kanilang paninda, ngunit hindi po na, hindi po pwedeng pang-cleansing. Kaya gumawi naman po ako dito sa kabila. Ganun din po ang kanilang paninda, suso, at saka yung bignay na yun. Yung bignay na yun, mga kabayan, ay isa din po yan sa ginagamit ko na pampatubo ng baga, yung bignay na yan. Kaya wala tayong nakita na halamang gamot na pako, kaya Maaring lilipat po tayo sa kabilang palengke siguro. Kasi hindi po pwedeng wala akong makita na halamang gamot na ganun dahil kailangan ko nga po sa ating kababayan yung halamang gamot na yun para sa kanyang karamdaman.